So, subaybayan niyo ang aking vlog hanggang sa dulo at para kayo matuto para makagawa ng isang simpleng parol.
Wow.
So, ang unang gagawin ay kukuha ng kawayan, lalagarin para pantay-pantay ang putol at ay titilarin hanggang sa maging ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10 piraso, hindi pwedeng magkulang. Kailangan ay saktong 10 para makabuo tayo ng isang parol. Sample na parol. Yan. Para makagawa tayo ng ganito, kailangan ay meron kang 10 piraso na ganito. 10 piraso. Yan. Ayun. Oh. Ayan, oh. Oh, oh. At siyempre, para buuhin ang parol, kukuha tayo ng 4 na piraso. 4 na piraso. At sasagpong-sagpungin natin yung isa, dalawa, yan. Yan, nakaganyan na isa lang, oh. Ayun. Oh. Patong. At kukuha tayo ng tali. Tali na straw. Kahit straw o ito, meron tayo ditong tali. Kahit anong klaseng tali ang gamitin ninyo, pwede yan. At ngayon ay tatalian natin ito. Kailangan siya may tali. Yan. At pwede natin siyang talian papunta dito hanggang sa mailak natin siya. Ayun.
Yun. Para siya ay mahigpit na. So, ayan, nakatali na siya mga idol. O, ayan. Bubuuhin na natin ang ating parol. Ayun, o. O. Dalawang piraso. Yan, para sa mga hindi pa nakakagawa ng parol. Sundan niyo yung ating vlog para kayo ay magkaroon ng idea. Yan, ganyan ang porma niyan mga idol. O. Paano ba ito magiging parol? Pagkatapos dito, pupunta naman tayo dito sa kabilang side. Sa kabilang dulo. Yun. At kukuha ulit tayo ng dalawang stick. Dalawang stick. Kailangan ipapasok dito ay sa gitna. Ito, sa gitna dito. Yun, sa gitna. Igaganon. Pagkatapos ay didiretso dito. Sa gitna din. Ayun, sa gitna. Tapos, yun sa ilalim naman, yung namang pangalawa na stick. Yung pangalawang stick ay sa ilalim. Dito sa ilalim. Ilalim, papunta dito. Sa dulo. Ayun. At kukuha ulit tayo ng tali. Pwedeng straw, pwedeng nylon, pwedeng coralon. Basta yung maliit lang na bagay na tali. Sisikutin natin. Pinakanlock. Pwede rin naman ganito. Pasok mo sa loob. Para may lock. Yan, ilalak na. Yun. Tapos hihilahin ng konti para mahigpit. Yun. Yun, nakatali na siya. Yun. So, ganyan ang porma niyan. Oh. Oh, tamo. Oh. Oh, paano kaya magiging parol? Oh. Oh, ganyan na ang porma. Ayan, oh. Oh, oh. Oh, sundan ninyo ang ating paggagawa ng parol. Oh. Ayan. Para magkaroon kayo ng idea. So, ayan na, dalawa na. Isa dito at saka isa doon. At ngayon, yan, nakaganyan na siya. Ayun. Ayun. So, kukuha ulit tayong dalawang piraso. Stick. At ipapasok uli sa gitna. Doon sa gitna. O, yan, sa gitna. Dito sa ilalim ay sa gitna din. Yun, sa gitna muna. Ayun. Ayun. Sa gitna. Ayun. Tapos, dito, sa gitna din.
Ayun. O. Ayun na, kapasok na sa gitna. At pagkatapos itong isang stick naman ay sa ilalim. Ayun. O, sa mga kabataan dyan na hindi pa marunong gumawa ng parol, marami kasing klase ng parol, kanya-kanyang diskarte ng paggagawa. Pero itong aking pinapakita sa inyo ay basic na paggagawa ng parol. Simpleng parol. Ayan, ito yung ating panali na ginamit. So, tatalian uli natin para hindi siya maghiwa-hiwalay. Ayun. Ayun. Pwedeng dito sa ilalim. Tapos, lalak natin. Ayun. Basta bahala na kayo kung anong diskarte ninyo na pagtatali. Basta ang mahalaga ay hindi siya maluwag. Yan. O, ito na. Tapos na ba? Hindi pa. O. Hindi pa siya tapos ang paggagawa ng parol. O, ayan. O. O, ayan na. Kulang na lamang ay dalawa. Ayun. O. Kita na ba ninyo? Dalawang stick na lang ang kulang. Nasa natin is dalawang stick. Ayan. Dito naman tayo sa ilalim ulit. Ayun. Ilalagay uli natin ay sa gitna. Diba? Pasok sa gitna. Tapos dito, sa gitna din. Ayun, lahat ay gitna. Ayun. Ayun, ilalagay na dun sa gitna din. Tapos ito ay sa ilalim. Ayun, kailangan siya ay magkakadikit. Ayun. Tatalian uli natin. So, sana ay nasubaybay ninyo. Pwede ninyong i-replay habang kayo ay gumagawa ng kasabay parol. Yun. Yan. Bahala na kayo ng diskarte ng pagtatali kung paano nyo tatalian. Basta ang importante ay hindi siya maluag. Ayun.
Simpleng tali lang. Ayun. Oh, nakatali na. Nakatali na mga Panoli friends. Ayan. Oh, di ba? Oh, yun. Oh, di ba? Yan lang ang simpleng paggagawa ng parol, oh. Oh. Ayun, star na siya. So, hindi pa natatapos. Tatalian pa rito. Ito ay sa ilalim. Ayun. Kailangan siya ay pantay-pantay. Ayun, pantay ang dulo. Ayun. Pantay ang dulo. Tatalian na siya. Ayun. Ayun. Yun na. Buo na ang ating parol.
Wow.
Buo na ang ating parol. Ayun. Oh. So, papakita ko ulit sa inyo yung ating finished product. So, ito ang finished product natin. Oh. Oh.
Wow.
Ayun, oh. So, sundan pa ninyo yung ating vlog at tingnan natin. Ituturo ko sa inyo kung paano pa gagawin ang parol na ito. Kuha ka ng gunting, kailangan may gunting. Tatagkalan ito. Yun. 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 Ayun. Ayun. Kailangan ay pantay. Papantayin mo siya, sisipat-sipatin kung pantay ba yung layo nito at saka layo nito, saka layo nun. Kailangan ay klaro siya. Yung layo nito, kailangan sukatin para hindi siya tagilid. Yan. Bago siya lagyan ng tukod. Yan. Ayun.
Kung tagilid, babatak-batakan mo ng kaunti. Yun. Yan, sukat-sukati ng kaunti. Yan. So, ito naman ang ating kawayan din ito mga idol. Oh. Kukuha kayo ng kawayan. Kukuha kayo ng ganito, mas malaki. Yan. Ito yung pantukod natin. Ito yung pantukod. Ayan. At ito. Kailangan ay pantay-pantay siya. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ang pantukod ay lima. So, ito na, mga idol. Sundan na ninyo. Ito, para mailagay itong tukod ay bubukahin. Kasi ito ay bumubuka. Yan o. Bumubuka. Dahan-dahan lang ang batak. Kasi pwedeng bumigay yung tali sa tigkabilang dulo. Pag maluag, kaya importante mahigpit ito. Kasi pagka yan ay maluwag, ay susunod siya. Ayan. Ikakalang natin ito dito. Ayan. Ayan. Wow. Diba? Buka na siya. Yung isa pa. Dahan-dahan. Babatakin ng kamay. Kaya kailangan ni dalawang kamay ang magkasama. Ayun. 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 Ayun na. Patong na. Ayun. Oh. Pwedeng tagilid. Pag naikabit mo yung limang piraso, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, lima. So, pagka naikabit mo na, pagtingin mong ganyan, tagilid. Ayan, oh. Tagilid na siya. Hindi na siya pantay.
Oh. Hindi na siya pantay, ano? Hindi na siya pantay, oh. So pagka hindi pantay, ito yung sukat niyan, hindi pantay. Pwede mo siyang i-adjust. Dahan-dahan lang, adjust. Babatakin ito na kaunti. Yun. Ipuporma mo muna. Yan. Para hindi siya matagkal. Ayun. Isipat-sipatin. Hindi na siya tagilid. Oh, sipatin ninyo kung tagilid ba. Naayos na siya. Hindi na siya sobrang tagilid. So, itong tukod ay may posibilidad na matagkal, malaglag, mahulog pagka ginalaw. Kaya kailangan ay papakuan natin yung pinakamaliit na pako ang gagamitin natin. So, meron tayo ditong pakong maliit. Ito, oh. Pako na pinakamaliliit. Ayun, oh. So, ito yung pakong gagamitin natin na napakaliit. Napakaliit siya. So, kailangan natin ng plies, pampukpok. So, papakuan natin siya para hindi siya mahulog yung yan. Pako ay maliit lang, hindi pwede yung malaki. Baka masira. Yan. 5 piraso din pako. Ayun. O, tama ito, nalaglag, oh. Nalaglag na siya. Ayun. Kailangan siya tumama dun. Ayun.
Wow.
Ito na. Ipako na siya. 1, 2, 3, 4, 5. So, lima yung pako niya. Kailangan siya nakapako para hindi siya mahulog yung kabila. So, dito naman sa side na kabila. Yan. Dito naman tayo magpapako. Papakuan din natin ito. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 din ang pako niya. So, titingnan mo kung tagilid ba o yung forma niya. Ito. Ito at saka ito. Kaya ikot-ikutin mo, sisipat-sipatin kung tagilid. Kung hindi na tagilid, papako na natin ng diretso. Ayan. Kasi pagka nakapako na, hindi na siya pwedeng galawin. Ayan. Pako. Kailangan siya may sangkalan.
So ayun mga idol, at kailangan siya mapakuan para hindi mahuhulog yung pinakang tukod na kawayan.
Pako din, 5.
So ayan at ang gamit natin na pampukpok ay plies. Kasi ay double purpose yung plies. Pwede rin ay pambunot pagka kumikilot ang pako kasi ay sobrang liit. Kailangan ay maisakto siya dun sa pinakang tukod.
Wow.
Ayan. Okay na. Ayan, oh. Tali na, oh. Diba? Hindi na siya magagalaw kasi nakapako na siya. So, matibay na siya, hindi na siya malalaglag kahit ipagganyan mo siya. Hindi na siya malalaglag. Kasi pag hindi mo siya pinakuan, may posibilidad na malaglag siya. Hindi magkakaigi ang ating parol. So, ayan, napakatibay ng ating parol. Ayan, oh, diba? Gawa na tayo. So, ito na yung isang sample, oh. Diba? Parehas na parehas sila, oh. Diba? Ayun. Ayan. Itong ating ginawa ay small. Small lang ito. So, ang haba nito ay wala pang isang dangkal. Isang dangkal lang ang haba nito. Ang kawayan. Yung kawayan na pinutol natin, isang dangkal lang. So, kung gusto mo mas malaki, mas mahaba. Mas mahaba, mga dalawang dangkal ang haba. Ganito din ang proseso ng pagbubuo o paggagawa ng parol. Conforme sa iyong gusto kung gaano kahaba. Gusto mo isang dipa ang haba, gusto mo isang metro, o isang So kung mas malaki, mas mahaba, ay mas mahaba din ang tutukod, mas mataas. Yan. So sana ay nasubaybay ninyo yung aking vlog at makikisubscribe sa mga gusto matuto ng mga kabataan na kung paano ginagawa ang mga parol o star ngayong panahon ng Christmas. So marami tayong naka-upload video dyan. Subaybayan na lang ninyo kung paano. Pwede nyo itong tahuban o balutan ng plastic. May mga plastic tayong pambalot dito. Kung gusto mo naman ay papel, yung mga may kulay o yung mga plastic na maninipis, pwede mo lagyan yan, iba't ibang kulay. Mga gusto mo yung mga papel, pagka papel mababasa. Pero pagka plastic, kahit siya maulanan, lalo't naka-display, hindi siya agad-agad masisira. So, napakatibay niyan mga idol. Kahit ilang taon, taon-taon, pagkakatapos ng Christmas, itatabi mo lang siya. Pagkakupas na yung cover niya, pwede mong tagkalin, didikitan mo rin ng bago. So ito, mapapakinabangan mo ng mas matagal kasi napakatibay nito. Napakatibay niya. Yan. Huwag lang siyang mababasa, ulan at arawan, masisira din siya. Pero pag maiingatan mo siya, matagal siyang mapapakinabangan. Yan. Diba? Makukulay ng mga parol. So, ang resulta niyan, ito na, o, papakita ko sa inyo. Yan, ito na yung mga makukulay ng mga parol. Yan, mga finished product na. So, kahit naman siguro sa saan lugar, dito sa bansang Pilipinas, ay makakakita kayo ng mga parol. Mga nakabitin, iba't ibang design, iba't ibang proseso. Yan. Ito lang yung simpleng parol na pinakita ko sa inyo. Hindi lamang tayo ang gumagawa ng parol. Mayroon pang mas magagandang design, iba't ibang hugis. So, iba rin ang proseso nun. So, panoorin nyo na lang sa kanilang vlog kung sila man ay nag-tutorial din ng mga paggagawa ng parol. So, ayan mga panoli friends. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless.
Wow.